Kahoy tapos yung alambre. Tapos bakal ang bibig.
Na.
Sige. Kape mga kajoks. <laughs> Kape.
Good.
Good, boss, good. Good. Mayo yung tawanan. <laughs> Alright, mga ka-jokes, no? So, good news, no? So, mukhang malapit na sa katotohanan, no? Ang aking pinaprocess dito sa Mindanao, dito sa bahay, no? At saka, siyempre mga ka-jokes, yung sinabi ko na magpapakabit ako ng kuryente, no? Yun yung aking inaantay talaga na matagal na matagal na. Siyempre, pagdating sa kuryente kasi medyo matagal din ang proseso, no? Lalo na mga kailangan pa ng mga requirements, mga ganun. Pero so far okay naman na. Meron na siyang, na-process na siya. At ngayon lalagyan na nila ng meter, no? Dito sa bahay ng mama ko, yung luma naming bahay, dito ko ilagay. So, ayun na mga kajoks, oh. Yun. Yan. Kaway-kaway muna, kaway-kaway. Yan. Alright. Okay, yung pinsa, pamangkin ko yung mga kajoks. So, maglalagay sila ng board. Yan. Bili pala ako ng ganyan. Pang ano pala yan, no? Pambutas, no?
Hmm.
Bala, no? Tama pala.
Pwede kahoy, pwede bakal.
Pwede kahoy. Oh, pwede kahoy bakal na?
Pangbakal yun eh.
Ah, oo, sabagay. Dot lang ganing bakal, kahoy pa ka, no? <laughs>
Kapoy, bangag-bangag ko yun.
Mo lagi. Bay, kita ang sa video, bay. Okay ra na, bay?
Okay ra kayo.
Okay ra kayo? Ate. You know. Bibili pala ako ng ganyang bala mga kajoks, oh. Ganda pala yan. You know. From maliit hanggang malaki na butas. Bili pala ako niyan. Pero bibilhin niya yung pambakal.
Hmm.
Oo. So ilalagay. So dito na ikakabit mga kajoks na yung board. Maglalagay ng ganito katulad ng ganito, sa pawan pa yan dyan para dito na lang ilagay. So ito na yung meter mga kajoks. Yun. Walang laman yun ah. So ubos-ubos gamay. Yun. Tama. Right. Princess! Hi, hi, hi. Come on. Hi! Si Princess mga kajoks, pamangkin ko yan. Yan. Alright. Yan. Alright. Lalagay na yung ito. Oh, sukat pala yung sukat. So, ito na yung metro.
Butas. Butas mga kajoks, bubutasan. So binutasan na.
Good.
Good, boss, good.
Good.
Ah, maayo gintawanan. <laughs> Kuya, makigamit to na, gamit to. Ah, <laughs> good. Ay, putol mo na yun. <laughs> Oh, nabalik. Alright. Kung tanawan ni Dres Pikas, be matay ma ay mga putol-putol oh. <laughs> Sa mitrada niyo dia?
Pwede kini.
Ha?
Straight lang sa daan.
Ah, is dito yung ano, yung wire. Yeah, wow. Tapos kukuha ng wire na puti. Kuyo mo ning busa busa din ni day kay kuha mo dayo. May mo din siya mo street. <laughs> May mo street oh. May mo street og wire. <laughs> Eh. Ah, inana ra pag street ayo. Look yawo eh. <laughs> Ah, ikuan na siya, partner na siya diha kay para kuan, positive negative no.
Oo. Ground.
Ground. Maayo gid siya oh. <laughs> Iinit pa kayo. Alright, so mga ka-jokes, maglalagay na sila ng bakal. So ito, kinabit na. Malapit na sa katotohanan.
Kuha kang tabla. Yapin mo siya.
Kamu gibida ni bay?
Ha?
Kamu gibida ni video ni?
<laughs> Dili sa ni mukbang ha.
<laughs> Ah, di ba, di ba?
Install sa tagkuan na eh. Electrical.
Oo.
May gini siya, oh, may mo tulid, may mo saka. <laughs> May mo butong kahoy.
Wala lang.
Oh, Princess.
Puting kuan lang. Kita dyan ako. Ito.
Oh. Galing ng binder.
Iba, kulang pa na.
Pero yung alalay, mas magaling din yung alalay, oh.
Oh, gamay lagi.
Binder. Ganito lang ko lang pagbid mga kajiks, yung mga ganito. Bakal. Ah, kahoy tapos yung alambre. Tapos bakal ang bibin.
Na.
Galing.
Bangal ka na ron.
Kilid na to eh. Pikas kilid.
Dugangin na sa katabla.
Puti.
Ang puti ana may ground, no?
Oh.
Ah. Okay.
Ibalik na, ibalik na ko dito. Sa bakal, ibalik. Na, itusok dito ko. Ya.
Yo, yo. Putla na. Ay, putol-putol itong wire. Ay, ay, ay. Putol itong wire. Para makapatag ka. Eh, ano rin ito?
Na. Ano ito daw?
Ikaw na ang entrance cap.
Dali ra pagbira, no?
Putla na ang lambre. Iyo. Putla, putla. Ikaw na ang entrance cap. Okay.
Pwede na.
Nice ka.
Guys. Para mabira.
Sa. Okay, lagi ko.
Okay. Okay.
Yun.
Eh,
Eh, kuan ni ang wire kay
I-arrange pod. Damot-damot na.
Isa.
Wala na ni. Ang puti, bira pa kamay. Okay. Okay, tama lang puti.
Oh, sabi na kog na palitan.
Tanggalan na. Ang stop.
Itom lang, itom. Kaya?
Ito lang.
Kaya ang itom? Sige. Sige, ay na. Kaya na. Okay, na. Entrance cap.
Mabira pa nimo. Bira.
Ano ko?
Tama na, tama na.
Okay.
Entrance cap. Oh, ini si entrance cap. Cap. Cap, mga kajus. <laughs> Cap. Cap.
Cap.
Walang ya. Tawa na niyo si Elmer Ugay dyan. <laughs> Cap eh.
Taas man yung nipple.
Oh.
Kaya na
Ha?
Opo, endos.
Maayo ba siguro ng taas-taas ang nipple siguro. Amo ni panghigpit na no, para di siya magkalas no.
Oh.
Stop.
Ang Chris.
Ang sa wala na yung gani bansan na ito.
Mga kay tindog daw. Ah, balik balik. Okay, guni deh. Dito. Kamay na. Kira tindog daw.
Tindog no.
Mana? Tindog ka. Ano magagwantang ko?
Wala may landong.
Ha? Kaya na to. Ah. Pangita 4. Na 4 na. Kay 4 na ng kanto.
Nasa ambir mo bro.
Diba?
Ay, lagang lang ka.
Kam. Sige. Tiyo ka pa. Stita pa. TLB nimo. Dahil na. Ge, bunal doy. Ang tiil na baba bunal eh. Oh. Ay, sigahan ang mata lagi nimo. Na.
Sige, ko dot lang.
Natanggol.
Ge, ipit na lang siya doy. Ang sayo, tayo lang pre. Ay, pasak tanan doy. Dukduk ang tubo doy. Pasak ka. Ate taas ana. Na, ge. Ah, bulo. Bunal.
Na, kay butangan natin ni Guando.
Napa man ikuan bangil sa tunga.
Ano dito sa ito? Dai dai.
Nara ba na? Ano yung mga langsang?
Dito.
Nara Bob.
Adad, adad.
Dito pa sa. Hindi, dugdo pa sa banyang kuan.
Nara. Na, Sandra. Diyos ko lang. Ito lang pre. Likod.
Duha, duha.
Kamot, kamot, naipit ka.
Lang pre.
Kuan. Duha pa, duha. Kalang.
Dua kalangsan.
Ayo, ito yung sa mo lap mo giplos na siya. Balik. Na, ilak na na mo ay na ko na.
Ilak na na.
Kita po na. Ito ang aluminum.
Anasin.
Na, taas.
Di kan oh.
Ya bulaw oy. May isda pala dyan, Law? Ha? Anong isda to, Law? Ha?
Gamay.
May isda pala dito, mga kasi, no? Yung maliit, oh. Kulay puti. Ano to? Ah, tawag nitong puti na to. Ayan, mayroon pa pala ditong pula sa ilalim. Di kaya kainin ng mga maliliit na yan, kainin ng malalaki. Nakita niyo ba yung mga kajoks?
Anak na niya.
Ha? Anak niya yan?
Tama to. Taas mo kandoy.
Dati kasi, mga kajoks, no? Meron din akong ano eh, aquarium na ganito lang din. Yan, kahon. Sa ilalim ng bahay namin. Eh, mataas yung bahay namin dati. So, meron akong ganyan dati.
Ganyan lang. Kilibot, kilibot.
Mulakaw na sila. Ayos na kayo?
Boss, Ikaw ba raw siga kay
Bye. Ah, sige kay Gwata. <laughs> Wala mo bulikin din na <laughs> Alright. Alright mga kajoks, no, so ito na, naikabit na nila, no, yung ang tawag diyan, entrada. Yun, ilagay na nila tapos nakakulik diyan. Nandito na yan, mga kajoks, tapos yung ground sa baba. Yan. So ito yung bahay ng mama ko, no, yung bahay namin doon na noon dati na kinakalakihan namin, no? So yan, manatili lang yung alaala ni mama yan. Kaya ang pinatira ko dyan yung mga pinsan ko na hindi pa sila makaipon-ipon sa kanilang buhay, no, at wala matirhan. Kaya diyan ko lang muna sila pinatira, no. So diyan ko na rin din nilagay ang ano, yung kuryente natin para medyo makatipid-tipid din tayo. Kasi pagka Pagka dito natin ilagay sa dito sa bago, siyempre kailangan dito building permit, so maraming proseso pa. Kaya doon na lang muna sa bahay ni mama. Para wala nang ano, wala nang, hindi na ako makaalis-alis kung marami pang proseso. Marami pati, malaki pati babayarin. Kaya dito lang muna tayo sa practical. Yan. Pasok na natin yung ating DIY na lamisa. Ano, di ba? DIY natin na lamisa. Yan. Nindot akong ganda lamisa, day. Ha? Gawa kong lamisa, ganda. Sa mga kajis, bitbitin lang natin lamisa. Oh. Magaan lang. So, itong kagandahan dito kasi kahit saan-saan mo dalhin to, magaan lang. Pwede rin to mas patibayin nyo pa kung halimbawa gagawa kayo ng ganito. Kung gusto nyo patibayin nyo pa na talagang matibay na matibay, itong ganitong lamisa. Pwede naman to lagyan to ng bakal tapos pasukan ng bakal tapos pasukan ng ano. Yan, pwede na matanggal-tanggal naman to eh. Yan oh, tanggal-tanggal to. Yan oh. Pwede to pasukan ng bakal hanggang doon sa baba tapos lagyan ng simento. So titibay na siya. Iya lang, may kabigatan na siya pero ganoon talaga. No? So titibay siya ang lahat na to. Pwede rin to lagyan to dito. Yan, para ayos ang lamisa na gagawin talagang durable siya. Maliit lang siya pero durable kasi bakal na at saka may simento. No, so yun mga kajoks, ang araw natin ngayon, yung ating vlog. No, so medyo naninibago lang ako kasi ayun no. Si ADB siya na lang mag-isa. Wala na. Si Kalburo wala na. Ano? Sana kay si Kalburo? Ano? Si ADB na lang mag-isa. Siya na lang paparada dyan. Di bali baka makabili tayo ng four wheels, pwede natin iparada dito. Pangpalit kay ADB, kay ano, kay Kalburo. <laughs> Malay natin, no, mga kajax na di natin alam. No, God knows. Nasa kinabubuhay natin. Maganda para sa akin ang ano, ang four wheels, no, na magkaroon kasi katulad niya biyahe-biyahe tayo, yung namimigay-migay tayo ng blessings na natanggap natin, share-share the blessings, no, nagba-vlog tayo. Pag motor kasi medyo risky siya kasi nga delikado, no. Katulad nun, may nangyari kay Kautoy, may nangyari na disgrasya yung mga kilala natin, yung mga kaibigan, no. So parang nagkaroon ako ng phobia, no. So lalo na nung na side sweep ako na dahil lang sa ulan, dahil sa dulas nung kalsada, na side sweep ako at minor lang na siya na abbreviation sa tuhod ko, pero Talagang nag-suffer din ako doon kasi tuhod eh. Kaya doon, parang nagkaroon tayo ng phobia. Kaya bibiyahe tayo ng motor, yung hindi ulan, yung maliwalas, mainit, yung hindi madulas. No, kaya kailangan natin ng ano, mas maganda pa yung kailangan. Alright, so hanggang dito na lang muna mga ka-Jox yung ating vlog. Ako pa rin po si Jox MTV na palagi nagsasabi, mahal ko kayo and God bless us all. Ayan, shout out kay Kuya Kimit, kay Kuya Ray. Ayan. Salamat.